Hello mga katambayers! Welcome back to my channel. Sa video ito mga katambayers, gagawa ulit ako ng meryenda o pwede rin siya maging dessert mga katambayers. Pero bago natin simulan mga katambayers, intro muna tayo. Okay mga katambayers, nakita nyo kanina ko pa binabalatan yung cheese. Bale yan ang isang ingredients na kailangan natin sa ating paggawa ng meryenda mga katambayers. Sa part na ito mga katambayers, hihiwain natin ang cheese. Pwedeng tatlo, pwedeng apat, depende sa inyo mga katambayers kung gaano kalaki ang gusto nyong hiwa mga katambayers. At isa pang kailangan nating ingredients mga katambayers ay ube halaya. Nabibili yan mga katambayers sa palengke, sa mga bilihan ng mga panghalo-halo mga katambayers. At ngayon naman mga katambayers, umpisahan ko ng balutin ng ube halaya at ang cheese natin mga katambayers. Magkasama sila sa lumpia wrapper mga katambayers. At natapos ko na mga katambayers ibalot ang ube halaya at ang cheese. Ang susunod naman ito mga katambayers ay iluluto na natin. Bali ngayon mga katambayers, naglagay na ako ng mantika sa kawali. Bali hintayin natin mga katambayers na kumulo yung mantika bago natin ilagay yung ube turon natin sa kawali mga katambayers. At ngayon nga mga katambayers, kumulo na yung mantika, pwede na natin ilagay yung ube turon natin mga katambayers. Hintay lang natin maluto yung mga katambayers, kailangan golden brown po mga katambayers.
Kung mapapansin niyo mga tambayers, konti lang yung mantika nilagay ko kasi konti lang naman yung lulutuin ko mga tambayers, kaya hindi ko na kailangan ng maraming mantika. Pero kung marami naman ang inyong gagawin mga tambayers, pwedeng nakalubog yan sa mantika mga tambayers. At naluto na lahat mga tambayers. Ngayon naman, tikiman time na mga tambayers. Bali, naghahalo yung lasa ng cheese at saka yung ube halaya mga tambayers. Masarap yan mga tambayers. Subukan nyo na. Don't forget to like, comment, share, and subscribe na rin mga tambayers para updated kayo sa aking video mga ginagawa mga tambayers. Maraming salamat mga tambayers.